Excited ako dito, guys.
Kakainin namin yung sushi. Dito na namin kinain. Dito ko na dinala. Kasi wala nang time kumain doon.
Umal ni Mama.
Ha? Aray ko. Tara, initin natin to.
<laughs> Na?
Initin natin.
Kumain yung...
May wasabi din siyang kasama. Sige na.
Tingnan yung sauce, guys.
Lagyan mo kalamansi.
Nalagyan ba to?
<laughs> Hindi.
Ano ba to?
Sasawsawan na natin din.
Guys, tikman natin yung wasabi. <laughs> Mama. Ay, uy, walang ano. Charot lang.
Sige.
Lalagay natin dito. Ito muna.
<laughs>
Anong tawag dito? Ah, ma maki ano. Uy, kawawa yung ano sa inyo. Sushi sa inyo. Ito yung binabol. <laughs> Guys, may wasabi to ah.
Sige.
Akala nyo. Mmm.
<laughs>
Sarap. Wasabi. Ayoko ng wasabi.
Sabi ko sa'yo eh. Hindi naman ako sarapan sa wasabi.
Mmm, sarap, ma.
Itong gusto ko. Hindi na namin ininit. Mga gutom na.
Initin po, malulusaw yan eh. Tigisa tayo nito, ma.
May mangga kasi dun sa ano eh. Kain tayo guys.
Kinamay ko na. Ang basher dyan, di ba? Mmm, sarap. Ang sarap ng crab stick.
Hmm.
Siyempre yung ano ka na. Busog ka na. No? Ang sarap to, mamangga.
Mangga to. Kaya nga. <laughs> Tikim tayo ng wasabi.
Mm. Sarap pa siya, guys.
Ay, wala, lumubog na. Bakit kasi niyo?
No?
<laughs> Kahit nasa Japan ako, ayoko ng wasabi.
Ah.
Hmm, tapang ng lasa. Di ba?
Nangangat sa dila eh, no?
Hmm. Masarap yung gitna ito, oh. Kasi may ano siya, may ano ba ito, mangga.
May mangga. Pero kung ako tatanungin, guys, kung makakarami ako nito sa mga ano, yung mga ano ma, buffet, hindi.
Hmm. Ah.
Hindi. Ang bilis makabusog eh, no? Tatlo pa lang, oh.
Hmm. Pag umorder ka nito sa Japan, dala-dalawang piraso, tatlo. Yung isang ganun, one hundred yen.
Ganun lang. fifty pesos na, no?
Hmm. Pero kasi,
Anong flavor nito isa?
hindi ko alam.
Sa dulo.
Ito to. Kasi ito puro gitna yung kinain ko, yung may mangga yung gitna.
Mamo nga. Maasim eh. Ano? Sarap sashimi, no?
Parang parehas lang, may mangga rin.
Mangga nga din.
Parang lahat naman may mangga.
Lahat naman ganyan eh, no? Oo, may makikishare.
Ito, tikman mo. <laughs> Tikman ko itong isa.
Sarap, guys. Nakakabusog ah. Pero para sa akin ito. Kasi may ano eh. No? Seaweed, ano. Nori sheet.
<laughs> Lahat may mangga. No? Lahat may mangga.
Mm. Hmm? Ano ako?
Mag-siomai sana kami. Sarado na.
Master Siomai.
<laughs> Sarap? Salamat. Hindi kayo nagwagin dalawa. Bye-bye. <laughs> Ingat kayo.